Well, well, be- behind sa kanya, maraming kwentong ganyan. Wala naman kaming sigurong specifically alam pa dyan. But, uh, well, that's not really, I think, the, the issue right now. Ang issue ngayon talaga is itong mga kwento niya. Dapat, you know, he should be tested on the veracity of all of these things. Kasi puro imbento. Sa tingin ko, ah, eh, puro imbento yan eh. And, uh, you know, titignan mo yung baba, meron siyang palabas na litrato, yung kotse na nakalagay doon, yung plaka, L ang umpisa, eh Davao yun. 'Di ba? Ano, naghatid siya ng pera sa Davao? Tapos yung mga maleta, meron nagsabi sa social media rin na may mga, may mga, ano to, yung parang sales tag, price tag, na ang sabi nila, hindi ko alam kung totoo, eh ka, ka, kauumpisa lang ng S M E pagbili yan. So, some people are saying na binili lang yung mga maleta para kunan ng litrato, nagkamali sila, nasama yung kotse na galing Davao. So, you know, ma- there are so many factual <laughs> issues in what he has been saying and posting. Ah, siguro kaysa kami magpaliwanag bakit mali yan, ipaliwanag niya bakit totoo yan, di ba? It's not for us to disprove, to disprove his uh, crazy stories. Eh, dapat siguro patunayan niya, show some evidence and some, ano, di ba? More proof so that people will listen to him seriously. Di ba?